Simula po noon hanggang ngayon, mainit po ang usapan kung bakit hindi sang-ayon ang ating simbahan sa tinatawag na diborsyo o yung tahasang paghihiwalay ng mga mag-asawa. Ang pinanghahawakan po ng ating simbahan ay ayon na rin sa tugon at habilin ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno na nakapaloob sa ebanghelyo natin sa araw na ito. Kung babalikan po natin kung anong nangyari, tinanong ng mga Pariseyo si Jesus kung naaayon ba sa batas ang pagdediborsyo ng asawang lalaki sa kaniyang asawang babae dahil iniutos daw at pinayagan na ni Moises na bigyan ng isang kasulatan ng paghihiwalay. Maliwanag ang tugon at sinabi ni Jesus Nazareno, ang pagdidiborsyo hindi plano ng Diyos, kung hindi ang sakramento ng kasal. Pinagtibay at klaradong sinabi ng Panginoon, ipinahintulot ang kasulatan ng paghihiwalay dahil sa katigasan ng inyong ulo. Uulitin ko po, si Jesus Nazareno mismo ang nagpaliwanag kung bakit pinayagan ni, ni Moises ang kasulatan sa paghihiwalay dahil sa katigasan ng puso ng mga tao. Kaya nga ano ang sunod na ipinaliwanag ni Jesus Nazareno? Sinabi niya, simula pa lamang ang Diyos na ang lumikha ng sanlibutan. Ito yung narinig natin sa ating unang pagbasa. Nilikha ng Diyos ang mga tao, ang bawat lalaki, ang bawat babae sa sanlibutan. Tayo ay nilikha ng Diyos. Kaya nga ang Diyos mismo ang nagpasinaya sa sakramento ng kasal. Pero ang pinipili ng tao, diborsyo. Kaya nga ang paalala sa unang pagbasa, ipinapaalala sa atin na tayo ay nilikha ng Diyos at ang lumikha sa atin may magandang plano. At ang plano niya sa bawat mag-asawa ay habang buhay na pagsasama, ang pagiging matapat at pagmamahalan sa isa't isa sa gitna ng mga pagsubok at unos ng buhay. Kaya nga, Ang Diyos mismo ang nagsama sa babae at lalaki sapagkat ito ay pagsasamang espiritual at pisikal, dalawang nilalang na nagiging isa sa paningin ng Diyos at sa paningin ng lipunan sa pamamagitan ng sakramento ng kasal. At sinabi pa ni Jesus Nazareno na sinumang magdidiborsyo ng kaniyang asawa at magpapakasal sa iba ay nakikiapid o nangangalunya. Mga kapatid kay Kristo, napakaliwanag at napakalinaw ang pahayag ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Hindi diborsyo ang ibig ng Diyos kung hindi ang pagpapatibay sa sakramento ng kasal. Ngunit ang nakakalungkot, mismong mga tao ang nangunguna, nagpupumilit at pumipili sa diborsyo. Maitatanong po ninyo, may mga kaso kasi na kung saan ang mga kababaihan ay naaabuso sa loob ng pagsasama. Yung ibang mga kababaihan nasasaktan at sinasaktan ng kanilang mga asawa. May mga issue ng pangangaliwa. Sa pananaw po ba ng simbahan, wala siyang pakialam sa mga ganitong pangyayari? Wala pong sinasabi ang simbahan at hindi rin panig ang simbahan sa pananakit at anumang karahasan sa loob ng pagsasama ng mag-asawa. Kung mapapansin ninyo, ang simbahan pa mismo ang minsan kanlungan ng mga kababaihang naabuso ng kanilang mga asawa. Ano ang sinasabi dito? Ang simbahan kumakatig o pumapanig sa pagpapawalang bisa ng kasal sa pamamagitan ng annulment. Ang annulment po ay pagkakaroon ng depektibong mga elemento nung ang mag-asawa ay kinasal. Ano ang kaibahan ng annulment sa diborsyo? Ang annulment may depektibo nung ang mag-asawa ay kinasal, kaya pwedeng pawalang bisa. Ang diborsyo, nagpagkasal ang mag-asawa, wala namang problema, kinalaunan, ginusto lang nilang maghiwalay. Dahil sa diborsyo, kahit anong rason, pwedeng tanggapin at pwedeng paghiwalayin ang mag-asawa. Sa diborsyo, pagka sinabi ng mag-asawa na hindi na namin ata mahal ang isa't isa, parang na-realize namin na hindi kami compatible sa bandang huli.
Magfa-file sila ng divorce at paghiwalayin sila ng tao. Kaya nga, siguro alam na alam na rin natin na yung ibang kababayan natin sumusuong sa pag-aasawa sa mga banyagang kultura at pagkatapos maging citizen, nagpapadivorce. Ito yung tinutuligsa ng simbahan. Ang diborsyo ay tahasang paghiwalay sa kahit anong kadahilanan. At hindi ito ibig ng Diyos, sapagkat ang kasal ay isang tipan na ginawa ng Diyos, higit pa sa isang sumpa. Kaya nga kung inyong mapapansin, maari kayong mapatanong, bakit kaya ang simbahan, ang K J, ano, ayaw payagan yung garden wedding at beach wedding? Hindi K J ang simbahan. Ano ang konsepto ng simbahan? Ang isang lalaki, kung tapat siyang pakasalan ang kanyang iniirog at iniibig, hindi niya ito dadalhin sa garden. Hindi niya ito dadalhin sa tabi ng dagat. Kung hindi dadalhin ng lalaki ang, ang babaeng nais niyang pakasalan dito mismo sa loob at tahanan ng Diyos, isang banal at sagradong lugar kung saan nananahanan ang presensya ng ating Panginoon. Dito na kung saan pagtitibayin ng mag-asawa, hindi ang kanilang pangako, kung hindi ang tipan sa pagitan ng Diyos. Kaya nga po sa sakramento ng kasal, ang mag-asawa hindi nangangako sa pari. Ang mag-asawa nangangako sa harap ng Diyos. Kaya nga ang ating simbahan din, hindi tinatanggap ang tinatawag na civil wedding. Dahil ang mag-asawa sa civil wedding, nangangako sa harap ng tao. Pero ang kasal sa simbahan, ang pangako ng mag-asawa ay sa pagitan nila at ng Diyos. Kaya ang nagbibigkis sa mag-asawa, hindi tao, kung hindi Diyos mismo. Kaya napakaliwanag ang sagot ni Jesus Nazareno, ang pinagsama ng Diyos, huwag paghiwalayin ng tao. Dahil sa sakramento ng kasal, ang nagbibigkis sa mag-asawa, hindi ang tao, kung hindi ang Diyos mismo. Sapagkat ang kasal ay isang banal at sagradong biyaya mula sa Diyos. Di po ba't may matandang kasabihan Na ang pagpapakasal, hindi yan parang kaning mainit na isusubo mo. At kapag ikaw ay napaso, ay iluluwa mo. Kaya nga ang panawagan ng simbahan sa isang nais magpakasal, pag-isipang mabuti, pagnilayang mabuti, pagdasalang mabuti, sapagkat ang pagsasamang ito ng mag-asawa ay hindi panandalian, kung hindi hanggang sa dulo ng buhay ng mag-asawa. Di po ba't ang pangako nila sa sakramento ng kasal? Till death do you part. Ibig sabihin, hanggang kamatayan ang pangako ng mag-asawa, hindi nila pagtataksilan ang bawat isa dahil naniniwala sa kanila na binasbasan at pinagpala sila ng Diyos at sa pagsasama nila sa hirap at ginhawa, nasa kalagitnaan nila ang Diyos na nagbigkis at nagsama sa kanila. Mga kapatid kay Kristo at mga kadeboto, huwag po nating kakalimutan at lagi nating tatandaan na sa konteksto ng sakramento ng mag, ng sakramento ng kasal, ang mga mag-asawa pumapasok higit pa sa isang pangako, kung hindi sa isang banal at sagradong tipan sa pagitan ng Diyos. Ang mag-asawa sumusumpa at nakikipagtipan, hindi sa tao, kung hindi sa Diyos. Kaya nga ang mensahe ni Jesus Nazareno, ang pinagsama ng Diyos, huwag paghiwalayin ng tao. Ito rin ang pinangahawakan ng ating simbahan kung bakit hindi tayo panig sa diborsyo, kung bakit ang simbahan panig sa pagpapatibay ng sakramento ng kasal. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.